Good morning, President Roxas. Mas kilala sa tawag na Lutod-Lutod, mga kapuknat. Dahil po ay market day ngayon, mamasyal tayo sa kanilang pamilyang bayan. Ipapasilip ko sa inyo, mga kapuknat, ang kanilang pamilyang bayan. Bago yan, papakita ko muna sa inyo ang kanilang munisipyo, mga kapuknat. Ang kanilang municipal hall, mga kapuknat. Alright? See that? Yan ang kanilang municipal hall, mga kapuknat. Yung kanilang munisipyo, napakaganda. And yan talaga ang kulay, no? Yan ang kanilang municipal mayor ay si Mayor Tanoy Escolin, mga kapuknat. Alright? Papasilip ko sa inyo, mga kapuknat, yung kanilang loob ng munisipyo. Ito po yung entrada nila, mga kapuknat. Wow! Oh, ang ganda ng upuan nila, oh. Oh, sulit yan, mga kapuknat, ah. Ganda. Yun. Thank you.
At yan naman ang kanilang public plaza. Mapapawaw ka talaga.
Ayun, mga kapuknat! Napakaswerte ko dahil nadaanan ko si Mayor nandito. Morning pa lang, andito na si Mayor sa munisipyo para ongoing pa rin yung kanyang construction dito, mga kapuknat. Lalo pang pinaganda. Mayor, good morning. Ayan, Nets TV po, Mayor. Salamat po at nakita kita personal. <laughs> Ay,
Pasensya kasi naka-short pa ako, nakapambahay pa, hindi pa nakaligo kasi maaga pa ako dito, may event sa Civic. Sponsor natin yung sound, no?
Sipag, sipag.
Sa graduation sound ng isang private school dito. At the same time, tinitingnan ko yung paggawa, no?
Wow.
Yung mga gumagawa dito. Okay.
Wow, thank you, Mayor.
Magandang araw sa inyo lahat sa Nets TV, ano? Eh, imbitahan ko kayo sa darating na religious fiesta namin sa
Kailan, Mayor? Kailan?
Sinaot Festival 2025.
Wow.
Mag-uumpisa siya April 26 hanggang May 3.
So ito na, preparation na ito para sa fiesta.
April.
Oh, wow, ang ganda.
Yes. So, may gabi-gabi mayroon tayong banda.
Galing.
8 nights mayroon tayong banda. Yung opening namin is Shackle Band. Hanggang matapos may mga banda tayo galing Metro Manila, no? Mga sikat na banda sa loob ng 8 gabi.
Okay. Wow. Wow, 8 days talaga yon.
First time sa history.
8 days in the history.
Yes. Oh, yes. First time sa history namin ng Sinaot Festival na gabi-gabi may banda, no? At may mga artista pa na darating. Kaya abangan nyo mga neighboring town natin dito sa President Roxas, sa Capiz, pwede kayo pumunta dito sa bayan ng President Roxas sa darating na April 26.
Okay, Mayor.
Birthday ko yan.
Yan, advance happy birthday, Mayor.
April 26.
Mamiyesta kami sa inyo tapos at the same time, ma-birthday na rin sa inyo, Mayor. Thank you, Mayor. Yun, after ko mabisita ang kanilang municipal hall, dito naman tayo sa public market ng President Roxas Capiz. Tara, samahan niyo ako, mga kapuknat. Mamalengke tayo. Dahil market day ngayon. Tara, go, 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 go.
Ayan yung kanilang mga terminal at mismong nasa harap ng public market. Terminal ng mga tricycle, mga kapuknat. Yun. Yung mga tricycle na yan, yan yung mga biyaheng iba't ibang barangay dito sa bayan ng municipality ng President Roxas, Capiz. Yun yung kanilang public market. Ayan, papasukin natin ngayon yung kanilang public market, mga kapuknat. Ito yung kanyang pinaka-entrance. Yan, ito pinaka-entrance nila. Tara, go, go, go. Pasukin natin, mga kapuknat. Alright, go, go. Dito kami sa loob. Ayan, mga tinapay meron dyan. Siyempre, may mga cellphone sila. And groceryhan, meron din dyan. Patika, meron din. Ayun, nilagang mais. Sigurado malagkit yan. Malagkit yan ang mais, mga kapuknat. Ayan, mga fresh, oh. Ano, labanos ni, no? Labanos. Yun. Thank you, Gid. Okay, ano pa mayroon dito? Dito tayo sa mga kakanin. Mayroong mga kakanin dito. Na, yara sila nga ibos. Ha, ibos, malagkit yan, mga kapuknat, na nakabalot sa dahon ng niyog. Ayan. Mga kakanin, tinapay ni nanay. Sige lang, nay, karon na ya. Yan. Mga kakanin, more kakanin pa lang tayo ha, prutas. Meron sila dito. Yun, mga laruan ng bata meron din dito. Mga walis, meron din sila. Ha, gamit sa bahay, kaldero, arinola, kasirola, tsinelas, meron dito, mga kapuknat. Yun, kaldero meron nga din. Alright, sige, diretso pa tayo sa dulo. Ayun, mga itak, mga bakla. Ayun, ayun, mga itak, mga kapuknat, oh. Ayan. Iba't ibang hugis ng itak. Iba-ibang sizes ng itak yan, mga kapuknat. Alright. Yun. Balisong meron din sila, oh. Oh, ha? Oh, ha? Gulay. Fresh na gulay. Lalaki ng kanilang palaya, oh. Yun, ang laki, ah. Thank you, kid. Yun, may mga talong din. So, marami tayong gulay. Daming gulay, oh. Ayan, kulitis, meron, kalabasa, kamatis. So, 1/4 lang kilo, 10. 10 piso yung 1/4. Prutas, meron din. Siyempre, kamote, meron, mga kapuknat. Fresh yung kanilang kamote, batuan. Batuan to nang, no? Ayan, salamat gid, nang. Oo, napakaraming gulay. Ayan, meron din tuyo, ah. May tuyo din sila, ha. Dami. Luya. Tara, dito tayo sa isdaan. Dito tayo mga kapuknat sa isdaan. Tara. Thank you. Yun, iba't ibang klaseng mga tuyo. Ayun, mga kapuknat, pasilip ko sa inyo. Yummy!
Ah, ng kanilang mga tuyo, ang dami. Nami gid ah. Thank you, gid. Yun, ang tawag sa amin ito mga kapuknat, pinakas. Ayan, mga pinakas. Yun, ay picture ang videoan ko lang na ah. Ayun, oh, sarap oh, pangsahog ano sa gulay, pwede pang sahog. Hipon na maliliit yan. Pasilip ko sa mga kapuknat yung kanilang mga isda. Yan. Isda naman, hipon-hipon, meron sila. Oh, ha? Yan. Yan, seaweeds, meron din sila. Ayun oh, mga kapuknat, oh, laki ng mga bangus nila oh. Yan. Ayan, 80 lang daw ang kilo oh. Mura na, mura na na, barato na na oh. Yan, mga dilis, meron din sila. Ayan. Ah, dito na lahat. Sige, salamat, gid. Oh, di ba? Ang lalaki, ang sarap na seafood, siyempre mawala ba yung mga shells mga kapuknat oh. Dahil isa rin sa mga hanap buhay ng pagi na no? Pagi, wow, pagi kag. Ayun oh. Di ko alam kung anong isda ito mga kapuknat. Aha, dami, dami, dami isda rito mga kapuknat. At alam naman natin na malapit din sila sa palaisdaan mga kapuknat at sa dagat. Kaya ang daming isda. Daming isda. Mura na, masarap pa, ha? Thank you. Ayun na, may hito rin dito mga kapuknat. Oh. Yun, kasag. Yun, hipon, sarap. Ha? Ayun, tahong, meron din. Ito, lapu-lapo to. Ayan, oh, 50 pesos lang yung mga kapuknat. Oh, mayroong, ano tawag na isa? Ano to nung, oh?
Ubaw.
Ubaw. Kag pasayan. Salamat kino nga, halagang 50 pesos na mga kapuknat. Pwede na.